Good evening! Kain tayo guys. Karating lang natin galing sa trabaho. Ulam natin ay pinakapaboritong ulam ang munggo.
Saan ka?
Kain.
Sa sound.
Wala. Inubos naman ng sound. Wala nang wala na talaga.
Burger.
Sa'yo din, Nunoy. Ang lakas ng sound mo.
Para makatulog.
Ano ba yung gabi?
Sabi mo.
Hindi pwede.
Ang lakas naman.
Eh, si Kuya Aning na lang.
Hmm, hindi ah.
Meron kami Sige eh.
Nagpunta kanina nung maghilamos ako.
Kain.
Ah, eto. Hmm?
Anong gagawin ko dito?
Kakain ko si Papa.
Ikaw daw ang sabi ni Mark.
Binuksan mo niya.
Lamig lang to.
Basahan mo raw siya para makatulog siya.
Noong unang panahon, mayroon isang prinsesa. Napakasungit ng prinsesang ito.
Para pala si ate ko eh.
Palibhasa, patay na ang amang hari at ang inang reyna. Siyempre, sino ng pag-aaruga sa munting prinsesa sa prinsesa. Ang masungit na prinsesang ito ay mahilig sa kasalan. Kaya lagi siyang wala sa palasyo. Lagi niyang napapabayaan ang munting prinsipe.
Pahinaan mo anak yung ano. Lakas T V natin.
Kaawa-awa ang munting prinsipe ito. Para siyang ibon na nakakulong sa hawla sa loob ng palasyo. Isang araw, nagulat na lamang ang masungit na prinsesa.
Buksan mo ang ilaw dyan, anak.
Makakaya ng
Check.
Sugar.
Eh, may sugar yan!
Ito.
Nescafe Sugar Free mo! Nescafe Sugar Free! Introducing the new Nescafe Sugar Free with Stevia. Masarap ang sarap ng kape without the sugar. Kaya huwag na magpigil. Try it now.
Kahit saan man magpunta, sila naghahari ng pelikula at artista.
Yung plastic ko, nagtaga.
Dolphin,
Tony Fernandez.
Junior,
Si Ramon Revilla Senior
Pasok sa panlasa ng masa. Coco Martin. Para daw naging ito ko, parang pinagawa nila may Velasquez, na action na pa.
Ang paborito kong pelikula sa cinema ay Agimat. Bumato sila pa ng araw.
Ah, May Maria Batangas.
Sa Taal, Batangas. Dito sa Taal, Batangas.
Hari ang Sinimo! Hari ang Sinimo sa puso ng mga Pilipino.
Alam mo yun naman tayo guys. Masakit naman yung mata ko kaya sinuot ko naman sa salamin.
Oh, sabay. Ay, kinikilig. Sobra. Yakapin mo! Ganon! Ito ba ang nadarama?
I love you!
Going! I don't love you! I can't be jealous! I can't be jealous! Real love! Oh, shucks. Ito ba yung pag-ibig niya? I love you! I love you! I love you! I love you! Pero pala kasi, eh, yes, sobre. Sine Kilig. Saturday, eight A M. Sunday, nine A M. Mapa-action o comedy movies. Mapapanood mo lang doon. Kaya mag-like, subscribe, at follow Cinemo Official Accounts na. At ilang mga sine na papatok sa indie movie review, patok sa pormahan at linyahan. Mukhang hindi ka nga nagsisinungaling. Mahusay ka. Nanginginig ako. Uminom ka muna. Baka kailangan ng patok sa kaastigan. Pinatay niya ang pag-asa ko! Tunay na mapapanood dito lang sa Sine Patok. Saturday and Sunday, eleven A M. Dito sa Sine Mo, halika rito! Oh, hindi namin naubos ang pasensya mo. Nagbabalik na kami. Ma'am, ah,
Teka, nasaan yung kwentong binabasa mo kay Martha? Ba, wala naman dito yun ah.
wala naman kasi ito, ma'am.
Wala. Pwes, nag-iimbento ka ng kwento, ganon. Ha? Ako ba yung prinsesa matamis? Pinariringgan mo ba ako?
Hindi ko, ma'am. Kasi ano,
O ano, ano, ano? Kasi, kasi, ano?
kasi, kasi hindi ako marunong bumasa. Kwento nga lang ako ng kwento para, para makatulog sa kanya.
Tapos pahinga saglit.
Kaya hindi ako marunong sumulat.
Tapos matulog. Kasi busog pa.
Hindi ko nga maisulat ang pangalan ko. Kung naiinsulto kita. Patawarin mo. Bukas pag-gising mo, sabi ko sa
Bakit po kayo aalis? Dahil po kasi hindi kayo marunong magbasa at magsulat.